Sino ang nag-imbento ng light bulb? Yun! Oh, tayo sa Peta! Oh! Isa, isa, isa. Sino pa? Sino pa?
Si Mang Tomas.
Si Mang Tomas, ah. Madami yan. Pero alam niyo kung ilan ang na-patent niya? Nagawa niya? Oh, 1,000 plus. Oh. Magaling na, pero hindi yung kasama. Pangalawang tanong! Ayon sa mga expert or as per NASA, sino ang pinakaunang tao na lumapag sa buwan?
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Congrats, congrats. Saglit lang ha, saglit lang. Kuhanin ko lang yung ano.